Mga kadayari, pinasyalan ko po ang Pasig River Esplanade. Ang Esplanade na ito ay bahagi ng Pasig Bigyang Buhay Muli o ang Pasig River Development Project. Patikim pa lang daw ito ng mga development na gagawin sa 25-kilometer stretch ng Pasig River. Ang bagong pasyalan na ito ay katabi mismo ng Central Post Office Building at Jones Bridge. Ang neoclassical design na ito, pati na ang mga ilaw, ay bumagay sa disenyo ng tulay. Meron ding mga estatwa na animoy sumasayaw. Ibinukas ito sa publiko noong January 17. Dagsa ang tao, lalo na sa pagkagat ng dilim. Mga galing sa eskwela at trabaho at yung iba ay galing pa sa ibang lugar. Mainam na pasyalan sa Maynila. Secured naman sapagkat may mga pulis at gwardya. Pasyal na mga kadayari! Maraming salamat mga kadayari. Please like and share our videos at pakisubscribe na rin po dito sa aking channel. I-press niyo po ang notification bell para updated kayo sa mga videos na akin pong i-upload.